Sa inyo.
Kumusta na po ang monitoring ho ng Phivolcs dyan ho sa Cebu at kagabi po ata may naganap na aftershock, at ito po ba ay may kalakasan, Direktor?
Okay, so 4 a.m. kanina, nakapagtala na po tayo ng 2,329 aftershocks. And yung pinakamataas ay yun yung kagabi, magnitude 5. So our instrumental intensity is intensity 3, ang pinakamataas for this aftershock. And out of the 2,329 aftershocks, 13 lamang yung naramdaman ng mga tao. Kabilang itong magnitude 5 na nangyari at 10:46 p.m. last night.
Opo, so itong mga ganito pong pagyanig ay aasahan pa rin po sa mga susunod na oras, Direktor.
Yes po, we expect these aftershocks to last for several days to several weeks. But again, habang tumatagal naman, habang nag-stabilize yung mga bato natin, mababa yung number of aftershocks and magde-decline din yung lakas ng mga aftershocks natin.